Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang mas pinaigting na kampanya kontra terorismo. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Makakaasa ang mundo na kaisa nila ang Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos sa paglaban at pagpigil sa puwersa ng terorismo. Ito ang tiniyak ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa harap ng world leaders sa ika-33 pulong ng United Nations Commission on Crime Prevention and Criminal Justice sa Vienna, Austria. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Abalos ang comprehensive at holistic approach ng Administrasyong Marcos Jr., kabilang na ang pagpapalakas ng palitan ng intelligence reports sa pagitan ng mga otoridad, pati na rin ang region at global-wide na kooperasyon at BIDA Project na naglalayong ilayo ang publiko sa mapaminsalang bisyo. Ibinida rin ng kalihim ang pagkakasabat ng nasa halos 600 milyong piso ng ilegal na droga sa nakalipas na 2 taon. Patunay sa epektibong supply and demand reduction strategy ni Pangulong Bongbong Marcos. Maliban dito, iginiit din ni Abalos ang commitment ng presidente na palakasin ang criminal justice system at crime prevention na nakahanay sa pagkakaisa ng mga bansa, pagkamit ng kapayapaan at pagsunod sa international law. Patunay rito ang bid ng Pilipinas para sa isang non-permanent seat sa UN Security Council para sa taong 2027 to 2028. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino!
Kasado na ang job fair ng Department of Tourism na makatutulong para sa mga empleyadong apektado ng pagsasara ng luxury hotel na Sofitel sa Pasay City. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Nicole Lopez.
Nangako ng tulong ang Department of Tourism sa mga empleyadong apektado ng pagsasara ng Sofitel simula July 1. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, ito'y bilang pasasalamat ng gobyerno sa serbisyo ng Sofitel na malaki ang iniambag sa tourism industry ng Pilipinas sa loob ng halos 5 dekada. Bilang tulong, sinabi ni Frasco na magsasagawa sila ng mga job fair sa mga empleyado at tiniyak ang kanilang tulong sa anumang paraan. Nagpasalamat naman si Philippine Plaza Holdings President Esteban Peña C. sa alok na tulong na ito ng DOT. Maging ang management nga raw ng Sofitel ay magbibigay ng training seminars sa kanilang mga manggagawa upang maging handa sila sa mga susunod nilang trabaho. Kinumpirma rin ni Peña C. na nagbigay na rin sila ng separation packages para sa kanilang mga empleyado. Una rito, inanunsyo ng Sofitel na hanggang June 30 na lamang ang kanilang operasyon at tuluyan ng magsasara pagsapit ng July 1. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahan naman ang muling pamamayagpag ng shipbuilding industry sa Pilipinas matapos selyuhan ng lease partnership agreement sa Subic kasama ang mga kumpanyang US-based company na Cerberus at Hyundai mula sa South Korea. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Positibo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbabalik ng glory days ng shipbuilding sa Pilipinas. Kasunod ito ng pamumuhunan ng Cerberus ng Amerika at HD Hyundai ng South Korea sa Subic. Sa announcement ng partnership ng dalawang kumpanya sa Malacanang, sinabi ng Pangulo na ang investment na ito ay magbubukas ng maraming oportunidad para sa mga Pilipino at para sa bansa.
Not only would it generate thousands of jobs, but also enable the transfer of critical skills and improve the Philippines' position in the global market. The Philippines is also quite excited to see the realization of Cerberus's plans, including its interest in microelectronics, semiconductors, and critical metals.
Napag-alamang nabili ng Cerberus ang Aguila Subic Shipyard noong 2022 matapos mabankrupt ang Hanjin. Ang HD Hyundai naman ay kilalang largest producer ng mga barko sa buong mundo. Inaasahang palalakasin rin ng partnership ng dalawang kumpanya ang industrial, commercial at iba pang economic activities sa Subic Freeport. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, Sama-sama tayo, Pilipino.
Simula naman kahapon, May 15, ay nagsimula ng matanggap ng mga kwalipikadong kawani ng pamahalaan ang kani-kanilang mga mid-year bonus. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Good news para sa mga kwalipikadong empleyado o kawani ng gobyerno dahil matatanggap na nila ang kanilang mid-year bonus na nagsimula na kahapon, May 15. Ito ang anunsyo ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman dahil alam niyang maraming kapwa niya government worker ang nag-aabang sa kanilang biyaya. Ang mid-year bonus ay katumbas ng isang buwang basic pay ng mga kwalipikadong empleyado ng gobyerno na nakapagsilbi na ng 4 na buwan simula July 1, 2023 hanggang May 15 ngayong taon. At syempre, patuloy na nagtatrabaho sa pamahalaan. Kabilang rin sa makatatanggap ng mid-year bonus ay ang mga civilian personnel kasama ang regular, casual at contractual employees. Kabilang rin dyan ang mga kasundaluhan, pulis, kawani at opisyal ng Philippine Public Safety College, mga bumbero, jail personnel, Philippine Coast Guards at National Mapping and Resource Information Authority. Ang alokasyon naman ng nasabing mid-year bonus sa mga lalawigan, lungsod, munisipalidad at barangay ay itatalaga ng kani-kanilang mga sanggunian. Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilulunsad na digital platform na e-marketplace ng DBM upang mapabilis at mapadali na ang proseso ng procurement ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ang iba pa detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang e-marketplace procurement system ng Department of Budget and Management o DBM. Ito raw ay bilang bahagi ng modernisasyon sa Philippine Government Electronics Procurement System. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, ilulunsad ang pilot platform sa dulo ng Hulyo at susubukan muna ito sa pagbili ng mga sasakyan. Layo ng e-marketplace na iklian sa 3 araw ang procurement process ng gobyerno mula sa karaniwang 26 hanggang 136 days. Dagdag pa ni Pangandaman, kagaya ng e-marketplace ng e-commerce at online shopping platforms na Lazada, Amazon at Shopee, mas mapapadali at transparent na ang pagbili ng mga supply ng gobyerno tulad ng commercial online shopping. Ginagamit ang sistemang ito sa lahat ng pamahalaan sa mundo upang maghatid ng serbisyong publiko, kung kaya gagawin na rin ito sa bansa para ma-digitalize na ang procurement system.
Samantala, ibinida naman ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na bumaba ng halos 30% ang cybercrime cases sa Pilipinas, kabilang na ang online investment at phishing scams. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Val Gonzalez.
Batay sa report ng PNP Anti-Cybercrime Group ay bumaba ng kabuang 29.9% ang mga naitatalang kaso ng cybercrime sa bansa. Ayon kay PNP-ACG Acting Director Police Brigadier General Ronnie Francis Cariaga, ito ay base sa datos mula Enero 1 hanggang Mayo 9 ng taong kasalukuyan. Sa record ng PNP-ACG, nasa 6,150 Isang mga reklamo ang naitala sa nabanggit na panahon kumpara sa 8,775 reklamo noong nakaraang taon. Ang mga cybercrime na may pinakamalaking ibinaba ay ang online selling scam, investment scam at phishing scam. Sabi ni Brigadier General Cariaga na ang pagbaba ay nagpapakita ng progreso sa pagtugon ng pambansang pulisya sa mga digital threat at sa pagpapatupad ng cybersecurity measures ng mga negosyo at pamahalaan. Ipinakikita rin aniya nito ang kahalagahan ng patuloy na kolaborasyon, kooperasyon at pagiging alerto ng lahat ng sektor ng lipunan laban sa banta ng mga krimen na nagmumula sa online. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Opisyal nang idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos na Philippine Agriculturist Month ang buwan ng Hulyo. Ito ay bilang pag-alala at pagkilala sa mga magigiting nating kababayan na nasa sektor ng agrikultura. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Formal nang idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos ang buwan ng July bilang Philippine Agriculturist Month. Batay sa Proclamation No. 544, layo nito mabigyang pagkilala ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga agriculturist tulad ng mga magsasaka at magbigay kamalayan sa sektor ng agrikultura. Inatasan ng Pangulo ang Department of Agriculture, Professional Regulation Commission at ang Board of Agriculture na tukuyin ang mga programa, aktibidad at proyekto para sa taunang selebrasyon. Gayon din, hinihikayat ang lahat ng government agencies, government-owned or controlled corporations, universities, local government units at private sector na ipagdiwang at suportahan ang Philippine Agriculturist Month. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa balitang sports, good news para sa floorball fans dahil gaganapin dito mismo sa Pilipinas ang Men's Floorball Championship Asia Oceania Qualifiers. Ang nasabing tournament ay lalahukan ng 8 bansa, kabilang na dyan ang siyempre ang ating pambato. Ang mga detalye sa mundo ng sports, tutukan sa report ni Millie Borja.
Maituturing na patunay ng lumalakas na interes ng floorball sa Pilipinas ang pag-host ng bansa sa paparating na Men's Floorball Championships Asia Oceania Qualifiers. Nakatakdang ganapin sa May 21 hanggang 25 sa PhilSports Arena sa Pasig City. Walong bansa ang maghaharap kabilang ang Australia, New Zealand, China, Korea, Japan, Thailand, Singapore at ang Pilipinas. Ang mananalo sa nasabing tournament ay makakapasok sa World Floorball Championship na gaganapin sa Sweden sa Disyembre. Para sa paparating na qualifiers, mahahati sa dalawang mga team kung saan makakasama ng Pilipinas ang New Zealand, Thailand at Korea sa isang group.
Habang magsasama-sama naman ang Australia, China, Japan at Singapore sa isa pa. Ang top 2 teams sa bawat grupo ay aabante sa semis patungong final match. Para sa mga nais manood, apat na match ang nakaschedule kada isang araw na magsisimula mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Samantala, kumpiyansa naman ng Philippine team sa pag-asa nitong makuha ang World Championship slot, lalo na't dito sa bansa gaganapin ang tournament. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Isinilang na ng misis ni basketball star Scottie Thompson na si Jinky Serrano ang kanilang second baby. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Meet baby Skylar Austin, ang second baby ng basketball star na si Scottie Thompson at kanyang misis na si Jinky Serrano Thompson. Sa Instagram, ipinakilala ng mag-asawa ang kanilang little bundle of joy, syempre kasama sa kanilang family picture si Aster na ngayon isa ng kuya. Very thankful naman ang basketballista sa new member ng kanilang pamilya, gayon din sa lahat ng pagsasakripisyo ng kanyang loving and caring misis. Ayon kay Scottie, saksi ito sa lahat ng mga paghihirap ng kanyang wife at kasabay nito ay nagagawa pa rin daw ni Jinky na unawain ang kanyang shortcomings. Nangako naman ang Barangay Ginebra star na aalagaan ang kanyang mag-iina at mas iintindihin ang asawa ngayong daraan naman ito sa postpartum period. Bumuhos naman ang pagbati sa pagdating ni baby Skylar Austin sa Thompson family. 2021, ikinasal sina Scottie at Jinky Thompson. Makalipas ang 2 taon, isinilang naman ang kanilang unang anak na si Aster. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagdedeklara ni Pangulong Bongbong Marcos sa buwan ng Hulyo bilang Philippine Agriculturist Month. Malaking bagay ito lalo na sa pagkilala sa ating mga magigiting na kababayang nasa sektor ng agrikultura na patuloy na nagsisikap upang palaguin ang sektor at buhayin ang agrikultura sa Pilipinas. Ang pagkilalang ito rin sa kanila ay makatutulong upang magpatuloy ang mga suporta, maging ang mga programang nararapat para sa kanila. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.